Okay guys, ayan po si Piolo. Nakita niya po yung aking lulutuin. Wala daw hiwa ang manok. Kaya yan, hiniwaan niya para daw po yung pagluto ay mantika pasok sa loob na laman at hindi hilaw at hindi madugo yung loob. Ayan. Ito sa probinsya, hindi na kailangan ng kutsilyo-kutsilyo. Ayan na nga po. Pagkatapos ko po magsaing ay sinunod ko na ang kawali. Kaya meron na po yung apoy. Ayun, may kausap si Piolo. May mga kababayan dito sa may Tayabas, Quezon. Ito nga pa pala ang ikalawang araw ko na makarating ng Tayabas. Kada linggo, a weekend, napunta dito si kaibigan Brad Pitt sa kanyang lupa dito sa Tayabas. Ayan, mga tropa ni Piolo yan dito.
Okay guys.
Okay. Ayan.
Oh, susunod ay mantika.
Tapos natin magsaing. Ito, mantika pala. Nalimutan natin. Ayan, lagyan natin mantika kasi mainit na ang kawali. Ayan. Okay na okay.
Ayan, sama sa tayo no.
Yan, sa alright. Okay, Nes Piolo, kausap niya kanyang mga tropa pips na mga magsasaka rito sa Tayabas, Quezon. Malapit na ito. Ito nga pala yung aking inunang niluto. Ayan, masarap na bigas ng probinsya. Kita nyo naman, kanin pa lang, talagang malinamnam na. O, ayan o guys. O, ito yung ating ikalawang bisita dito sa lupa ni Brad Pitt. Ako po'y magluluto ng aming pananghalian. Okay, ready na ang manok. Hindi po yan native. At tapang si Brad Pitt ayun, no? Yung nabili niyang halamang lansones ay tinanim niya na. Okay. O, ito na. Ito na natin ang ating manok. Parang inulit-ulit ah. Ayan, okay. Siguro pwede na to. Pwede na to. Maghahanap tayo dito ng panandok. Aba, ang maganda dito. Ayan, hanap tayo ng panandok para tayo ay hindi matalsikan ng mantika.
Okay. Hanap-hanap. Okay. Oh. Ayan, nilagyan ko na ng walang panandok eh. Oh, kamay na lang. Kakamay na lang. Okay, up. Tasik. Up, ito pa isa. Up, tasik. Wala akong makitang sansi eh. Ayan, oh, up, okay. Oh, ayun. Kutsara na pala. Okay na yan. Kasi pag kutsara eh, mahuhulog tiya, kaya kakamay talaga. Kakamayin na, okay? Good. May makita pa tayo dito sansi. Kailangan natin sansi. Okay, patingin muna natin. Ayan, tatlo ang kasya sa aking pinipiritong manok. Ayun mo, may manok pa. Oh, pero po itong aking niluto, hindi po siya native. Hindi po siya native na manok. Okay guys, parang nagba-brown na yung kabila. Ready na natin ito baliktarin. Ito na nga po, in short, ng video. Luto na ang aking lutong kanin at manok. Ayan, ito po ngayon ang aming pananghalian. Rapid Piolo at ako. Ready na to. Kain na ito malupit. Ayan. Si Piolo, maya-maya na daw siya kakain yata. Parang busog pa. Magpapapak na lang muna siya. Okay, oh. Okay na kami dito. Oh, guys. Magtanghalian tayo dito sa Tayabas, Quezon. Okay na okay sa alright. Wow.